Wala na.
Na paano kayo?
Na ano, parang ano na siya, mga manhid na. Kahit mag-upo ako, mag ano, hindi ko na kaya yung sakit, kumikirot na, parang binibinat yung dito.
Yung ugat.
O, ugat. O. Hindi na ako makalakad, hindi na ako makahakbang, sobrang sakit. Pero mga 3 taon nang dumaan dito sa Hilot-Hilot, pero ayaw pa rin matanggal. Kaya sabi ko, okay, baka dito ako gumaling sa inyo.
Pero dumiretso na siya dito. Pwede siya, kaya mo lumakad, bossing?
May
Nahihirapan siya.
Ba't nandiyan siya CR?
Dumiretso nga dito. Mahirap pa siya dyan.
Pawis na pawis si kuya.
Hindi siya makaihi. Hindi siya makaihi dyan. Kaya siya dumiretso kasi naiihi na siya. Wala na. Sabi ko na lang muna dyan sa paihi na.
Tusugin mo nga yun nandun ah. Ilang araw ka na ganyan, kuya?
ano, nung Sabado lang to, pero yung ano,
Uy, lakad ka.
yung sa kaliwa, mga tatlong ano na, nung October pa.
Ay, she was beautiful.
Simula. Tapos yung kanan, ano, nung Sabado lang.
Inano ko dyan kanina, doon yung taxi. Inubos yung bakal. So ngayon may mga bato. Lumusot na yung gulong sa harap.
Hanggang saan?
Kahit yun lang paglagpas ng click. Kaya, bossing.
Huwag na yan, pabalik mo na yan. Hirap na hirap na yan eh.
Halika na.
Pinaglakad hanggang dun sa taas, eh, no?
Sa inyo yung taxi kanina?
Oh. Wala nang alay na.
Kaya pa. Ilang taon ka na, sir?
38.
Parang walang lakas. Ano na ka na? Tama na.
Hey, sir. Pasok ka.
Ang init pa naman dun sa likod. <laughs>
Nandun siya nakatambay, no?
Mm.
Bossing! Na paano kayo?
Na ano po sa trabaho ko nung una yung kaliwa. Mga nung October, katapusan ng October, na umano na siya. Nung parang nag-crack siya, pero kaya ko yung sakit. Nakauwi pa ng bahay mga ilang, parang
Nag-crack tumunog.
Tumunog.
Tumunog ba? Eh, pagbuhat ko ng ano, paper plate trabaho ko eh.
Okay. Opo.
Kaya, pag ano, mga dalawang baba ko, parang hindi ko na kaya yung sakit. Kaya paunti-unti ng paunti-unti yung dala ko pataas. Kay, ano, second floor ako gumagawa eh. Second floor ako gumagawa. Tapos, nagpaalam ako sa amo ko na uwi ako kasi hindi ko na kaya ano, sakit. Umuwi ako. Tapos hindi ko na kaya sakit kasi ano na, eh, parang ano na siya, mga manhid na. Kahit mag-upo ako, mag ano, hindi ko na kaya yung sakit, kumikirot na, parang binibinat yung dito.
Yung ugat.
Oh, ugat. Oh.
October last year.
Oh, ito lang ang, oh, tama. October. Tapos, ngayon, yung kaliwa naman, nung Sabado.
Sabay na sila.
Oo, parang sumabay. Pero mas masakit yung kanan ngayon. Yung kaliwa, kayang-kaya. Pero itong kanan, parang hindi na ako makalakad, hindi na ako makahakbang.
Kung mapapansin nyo si Kuya, medyo okay na. May ginawa na kami dyan, kaya medyo nakakapagsalita na at nakakaikot-ikot na.
Oo, kanina hindi talaga. Sobrang sakit. Pero,
Wala pang lakas.
sana, oh, wala pa, manhid pa siya.
Wala pang lakas. Manhid pa.
Oo.
Okay, so napacheck up na to.
Doktor lang po.
Ano sabi?
Sabi sa doktor, wag na kayong ipa, ano sana, x-ray, sabi sa doktor, wag na kayo magpa-x-ray, gastos lang, diretso na kayo, MRI. Eh, sabi ko, ayaw ko magpa-MRI. Tapos, relistahan lang ako ng gamot.
Gamot.
Sabi ko, kaya pa naman hilot. Mga tatlong tao to nagpahilot, mahal, no? Tatlong tao dumaan sa...
Ganyan nakalala yan. Yung kanina.
Hindi pa po.
Oh, tapos.
Hindi pa po. Yung dito pa lang po sa kanan. Mga tatlong tao nang dumaan dito sa hilot-hilot, pero ayaw pa rin matanggal. Kaya sabi ko, panay ako scroll scroll sa ano, nakita ko page nyo, sabi ko, yun, baka dito ako gumaling sa inyo. Kaya pumunta ako sa inyo.
Sige, saan ba kayo, sir?
Valenzuela po.
Sige, tanggal ang t-shirt na pa. Ay, sir, uno ko dito, sir. So, dinala sa amin ng namimilipit. Walang medical record na dala. So, check natin. Uy, ano to?
Agimat niya mo.
May.
Wait lang. Bakit?
Grabe yung agimat mo, ah. Ang sama ng agimat mo, ang lala ng pwesto, ah.
Sinyal.
<laughs> Game to.
Push button.
<laughs> Baka umilaw si kuya ko pindutin.
Hindi masakit yan.
Sir, kuya, agimat yan. Agimat nasa puwet.
Boy.
<laughs>
Mahiyang tumubo. Buntot sana yan eh.
May tama dito, buti di tinamaan yung agimat. Din. Saan ito naipit?
Di mabot?
Ano, pandak.
Ganda na yan.
Pandak ang ulit.
Yung Ang sarap lang to.
Dito muna tayo. Sir, pataas na kamay, sir.
Sali ka, Kuya Ford.
Papunta na daw siya Manila.
Hmm?
Sali ka sa amin.
Ang sarap ng
Pasok, okay. Pasok na. Na, pawala na yung manhid niya. Tanungin mo siya. Sir, nasaan yung manhid? Pababa na, no?
Oh.
Ayan, oh. Tamo. Oh, manhid. Sir, oh.
Oh, sakit na.
Sabi mo kasi manhid, eh. Ulit.
Ay.
Ay, sorry. Sabi mo kasi manhid. Ah, pababa na. Okay, so, diyan muna kayo. Paulit-ulit lang naman kasi ito ng gagawin. Ang target natin, maipost to agad. So, medyo sa pabin. Pasok na natin yung tuluyan. Shi, kontra mo siya ng pababa. Wala na.
No, grabe talaga yung kamay mo.
Viral kasi kayo ng pa-viral eh. Yan, hinahack tuloy yung page nyo. <laughs>
Di ba ka ano?
Error lang.
Mukhang
Wala, error lang.
Wala namang nag-email sa'yo, no?
naguguluhan lang si ano.
Oo. Kasi kung mahack, dapat lahat tayo nakatanggap ng email.
Error lang. Makakatanggap sa inyo email. Sa akin nga kahapon eh, may nag-email sa akin na ino-open yung ano ko eh.
Sa akin din eh. Pag
Change password kaagad ako eh.
Ah, ano sa'yo?
ano, yung, di ba bumili ng cellphone yung asawa ko noong December. Inopen niya sa account niya, may pumasok kagad sa akin. Tapos na-detect ko kagad kung anong cellphone yung
Yun naman talaga.
Sa akin
nagtatry.
Tira, puro pababa.
computer eh.
Ha?
Computer.
Puro pataas.
Yung misis ko naman, yung misis ko naman,
Yan na, normal na yung init. Uminit na.
Uminit na? Pati kabila.
Uminit na.
na-hack yung cellphone ng misis ko, Facebook.
Pantay na. Pantay na yung init. Sir, nasaan yung manhead?
Try try.
Sir.
Nakang Facebook.
Kuya.
Parang sa kanan.
Tatlong oras na ba?
Talam, nasaan?
Ito kanan.
Saan banda yung manhid mo?
Ito.
Sa kanan, sa kanan.
Ay!
Ay, manhid. Sabi mo kasi manhid eh.
Puwet pala ito.
Kailan baka mabash tayo? Kailan? Ay, pababa. Okay. Nakahiga lang. Nakahiga lang. Bababa pag nakatayo na. Wala na sa talampakan yung manhid.
Patay!
Meron pa konti.
Okay. So, dyan muna kayo. Pagpapahingay muna sa amin, sir. Hindi pa to tapos. Medyo stress tayo ng konti kasi nahack yung page. So, dyan muna kayo. Ayusin muna namin to. Mamaya pakita namin sa inyo kung ano mangyayari. Cut mo na, Pern.
Bossing, bawal pa itong pwersahin ha.
Okay na.
Baka mamaya mag-ano ka. Pamwersa ka na agad bukas. Hindi pa itong magaling ha. Sariwang-sariwa pa pagkakakabit nito. Game team, tara. Sir, harap ka dun, sir. Harap ka dun, sir. Sige, tagilid. Urong-urong ko ng bossing. Bossing, urong-urong ko ng bossing.
Puro ka dito, kuya.
Okay, kalma. Okay, tira. Oh, teka lang, matigas. Teka lang. Buo pa sa loob. Okay.
Kuya, sunod lang, kuya.
Nahahawakan ko yung agimat ni sir. <laughs>
Kuryente.
Ha?
Relax, kuya.
Kuryente.
Wala dito. Tira.
Buntot na hindi natuloy.
Ano?
Buntot na sir na hindi natuloy.
Hindi, kambal niya yan.
Ang
Kambal niya yan. Dapat tatlo sila talaga. Isa lang nabuo. Ano yun, sir? Maliit lang dati. Sir, o pagka...
Maliit lang. Habang lumalaki ako, lumalaki rin.
Sir, kabila.
Kabila, kuya.
Bossing, kabila, kabila, sir. Isa pa. Okay, bossing, dapat.
Mga boss.
Oh, iba talaga yung pagod dito. Ayan na, nawala na ako ng balance eh. Sir, urong ko dito, sir.
Stuck.
So paano, pagpahinga na namin to, pakita namin sa inyo kung ano magiging epekto mamaya. Ha? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo mamaya. Urong ko dito, sir. Saan yung masakit mo kanina binte?
Ito.
Taas mo, diretso. May masakit? Wala.
Ngawit na lang.
Ah, oo. Wag. Maga pa sa loob. Maga pa sa loob. Hindi na ito kumukontra sa likod. Hindi na ito dumadami sa likod, no?
Hindi na.
So, dyan muna kayo. Tignan natin mamaya. Sir, dapa ka nga. Gawin mo nga to.
Cut ko na.
Na, tignan natin to. Masakit?
Masakit.
Saan?
Ito.
Ay, bugbog.
Oo.
Hindi, yung dati.
Ito to.
To.
Ganun pa rin kalakas. Ay, hindi.
Hindi na gaano.
Ganun nga pala.
Kasi makagalaw na eh.
Oo. Hindi, magapa eh. Cut mo na yan. Mamaya na tayo magano. Okay, so game, nakapagpahinga na si Bossing. Kanina pa sinasabi na medyo konti lang daw yung manhead. Patayin naman natin. Sir, tagilid, upo tayo. Nakabang nito. <laughs> Pang-viral talaga to. Oh, kalma lang, kalma lang. Kalma lang kasi. Tayo ka muna para ano, magkalakas dumalo yung dugo. May manhid pa, wala na.
Meron pa ito.
Asa na?
Yung dalawa.
Yung dalawa, sige tayo. Lagyan niyo muna ng basahan din. Pwede po siya ma'am magbihis ma'am. Hayaan lang natin na dumaloy ng kusa, ha? So paano, dyan muna kayo. Pagpahingay muna natin si sir. Padaluyin muna natin. God bless po sa lahat. Okay, game. So, eto hindi pa to totally na magaling. Ang usapan dito is improvement pa lang, ha? So, dinala sa amin na sobrang namimilipit. Bin. Sobrang namimilipit in pain. First session. Nakakalakad ba ito kanina?
Hindi. Hirap
Sobrang hirap.
Paano nakababa?
Hirap tayo, kapit-kapit.
Inalalayan lang.
Inalalayan lang siya. Nandito ako sa loob nung binaba siya. Paglabas ko, dahil dun sa taxi, kaya ako lumabas.
Ayaw niya nga bumaba kasi.
Nakita ko siya hirap na hirap na umupo.
Kahit sa pag-upo, hindi.
So, hindi nakakaupo. Nakita niyo naman, na-video naman. Ano ka ba sa pag-upo? Swabe na.
Oo.
Ikaw po nga. Kanina kahit segundo, hindi kaya.
Hindi, yung upo niya, alam mo yung namimilipit dito na
Taas mo kamay mo. Oo nga.
hindi niya yun maiganyan.
<laughs> Congrats, congrats. So, first session, improvement lang to. Hindi ko pa naman bibitawan. Tara, sir, sama sa akin. Kalma lang ha. Mahina pa yung paa eh.
Hindi, yung
Paano ba pagkahulog niyan dyan?
Oh, dito na lang, dito na lang. Huwag na natin palakarin na malayo ito palalakad pala naman na kay Parn.
Eh, kahit dito.
Oh, sige, sige, sige. Ay, dito ka dito.
Saan ba yung sa routine nila?
Kaya mo?
Ha?
Kaya mo kaya?
Wala kapit.
Ayun, ayun.
Pag hindi kaya, ano ha? Huwag pipilitin ha.
Ayun sa... Hindi, ayun, ayun, ayun.
Ito.
Tsinelas mo yan, sir?
Pag hindi kaya, huwag pipilitin ha.
Sandali lang, sandali ka.
Kaya?
Ha?
Kalma ha. Lakad hanggang sa pula, tapos balik sa akin.
Ano ko, sa Facebook, sa page mo.
Kaya? Kaya mag-isa? Kaya?
Kaya.
Hindi ka matutumba? Hanggang dyan lang sa pula ha.
Ha?
Okay, balik.
Hmm. Kaya nga.
Okay. So game, nakita niyo naman yung improvement. Ano tawag sa sakit mo?
Hindi ko rin, ano eh.
Nagkasakit dahil sa agimat. May agimat yan si Sir, di nyo makikita. Yung agimat yan tagong-tago. So paano po? God bless po sa lahat. Kita-kita tayo sa San Jose Del Monte, Bulacan, Antipolo. Hindi na po ako babalik doon. For good na po tayo dito sa San Jose Del Monte, Bulacan. God bless po.
Salamat.